The House of Representatives has invited at least forty social media personalities to serve as resource persons for the probe on fake news and disinformation on February fourth. The inquiry will be led by the House Tri-Committee, which includes the Committees on Public Order and Safety, Public Information, and Information and Communications Technology. Among the invited social media influencers are Sass Sasot, Lorraine Badoy, Jeffrey Celiz, Banat B, and Maharlika. Committee Chair Laguna Representative Dan Fernandez, and they said the inquiry seeks to identify weaknesses in current digital policies and propose stricter measures against misinformation. Representatives from major tech companies like Google, Meta, and ByteDance are also expected to participate in discussions.
Uh, Kongreso kaugnay rito sa uh, mga content ng mga vlogger, no, sa social media, at uh, meron diyan mga kasama uh, inimbitahan ng mga sikat na vlogger para uh, samahan sila, no, itong mga kongresista natin uh, para pag-usapan ang uh, mga usapin uh, na naapektuhan daw uh, ang sambayanang Pilipino. At kaugnay niyan, mga kasama, eh nasa linya po natin ngayon ang ating nag-iisang abogada ng bayan. Walang iba kundi si Attorney Claire Castro. Partner, magandang uh, umaga.
Yes, yes, partner. Okay ba yung aking audio?
Loud and clear. O, kagabi hindi kita sinamahan sa programa, pero ngayon kasama kita dito sa Straight to the Point.
Yun. Yun.
O, di ba?
Oo.
Oo.
Yes, good morning, good morning sa lahat ng sumusubaybay dyan sa Straight to the Point.
Uh, kumusta naman, partner? Oh, pasensya na ginising.
Partner, ang ganda ng timing mo, partner.
Ba <laughs> Eto nga, partner, pinag-uusapan nga ngayon yung gagawing hearing ng Kongreso.
Papunta na tayo sa korte. <laughs> Mm.
Nakalimutan ko lang kung uh, anong committee to ni uh, Kong Dan Fernandez.
Mm.
Oo, na, pero ang uh, ano diyan, ang pakay ng hearing eh laban sa fake news, lalo tigit itong mga uh, vlogger daw, yung mga nagko-content sa social media na yung ilan rito eh, sila yung dahilan eh ng pagpapalaganap ng uh, hindi tamang balita at impormasyon sa publiko.
Mm.
Eh, alam naman natin ngayon, eh, halos lahat eh, nasa social media.
Hmm.
Kaya kung ano ang uh, nakikita at nababasa nila, minsan, eh, agad nila itong uh, pinaniniwalaan. Akala nila totoo na.
Hmm.
Kasi, kaya yun ang ano to, no? Ang uh, pakay nitong uh, hearing na gaganapin ngayong araw dyan sa may uh, Kongreso. Uh, uh, Siyempre, ang daming ano dyan eh.
Hmm.
Uh, tanong, ano bang klaseng fake news na sinasabi? Uh, wala bang karapatan na gumawa ng ganitong content ang mga vlogger, partner, di ba?
Hmm.
At paano nila malalaman na fake news yun?
Hmm.
O, di ba?
Hmm, tama.
O, paano nila ma- ma-identify na fake news yan?
Yes.
No.
Mm.
Kasi oh, kahit sabihin natin, okay, hindi ka lehitimong ano to, miyembro ng media.
Hmm.
Uh, nagko-content ka lang dyan sa uh, social media, sa Facebook o sa YouTube.
Hmm.
Pero wala ba siyang karapatan para magbigay ng kanyang opinion?
Ah, actually ganito yan partner 'no, ang magkakaroon ng hearing ano, TRICOM.
Oo. Okay.
Oo, Public Order, Public Information, and Information and Communications Technology.
Oo.
Okey, ah, kasi ganito partner, eh, ah 'pag fake news, tingin ko nga dapat wala ng hearing-hearing 'to, alam mo naman kung fake news o hindi, 'di ba?
Oo.
Ah, tingin ko ah, ang maraming nakakita kasi dito, baka kaya 'to ipinatawag kasi ang kinakalaban nila itong ibang miyembro ng House.
Oo.
'Di ba? Ah, ilang miyembro ng House ang nabibiktima di umano ng fake news. Halimbawa halimbawa ma active na active yung Quadcom. Tapos, ah, gagawa sila ng kuwento against let's say, personal, ah, laban kay Congressman Abante.
Mm.
Hindi na kasi nagiging ang focus hindi na yung issue.
Oo.
Ang nagiging focus nung gustong manira, yung personal.
So nagiging personalan na siya.
Oo, nagiging personal yung tira nung iba na 'di ba sabi nga nung iba, ang tawag sa Quadcom, Tuwadcom, Kuwadcom, mga tipong gano'n, mga ad hominem.
Oo.
Mga salitang, um ah, hindi na talaga minsan patungkol sa issue kundi personalan yung paninira.
Oo.
'Di ba? So, tingin ko dun sila doon naaalarma. 'Di ba?
Kumbaga, partner, yung nagiging content nitong ilang mga uh, vlogger ay yung kanilang pagpuna.
Ah mm. Mm.
Mm.
Pagpuna rito sa mga mi- ah, miyembro ng ah, Kamara de Representantes, lalo tigit ng Quadcom, sa mga ginagawa nilang mga hearing.
Mm. Hmm. Oo, mga gano'n.
Parang gano'n, oo, oo, oo.
Oo, partner, natatandaan mo ba nung nagka-hearing dati si Eric Celiz?
Mhm.
Eh, it's all about fake news din naman, 'di ba?
Oo. Tama.
So, bakit hindi na lang doon, 'di ba nagka-hearing nga 'yan kaya nga na-contempt pa si Eric Celiz saka si Lorraine Badoy, eh. Dahil sa di umanong nagbalita sa mainstream pa yun, ah, ito nga mga vloggers lang, eh.
Hmm.
Mainstream pa yun about the alleged fake news na ang sabi naman ni Eric Celiz, hindi naman ako eh, hindi ko naman siya sinasabi, dinideklara na totoo. Patanong nga, pinapatanong nga yung ano ko. Pero na-contempt siya, 'di ba? May issue na dun about fake news. For me, sana they can start a bill from that hearing, eh. 'Di ba?
Mhm.
So, what's the point na magtatawag ulit kung same lang din naman yung halos pag-uusapan about fake news? Kasi meron ka ng ano, eh, may idea ka na about ginagawa nung nung mga sab sasabihin mo na may kinakampihan sa politika, magbabago ng kwento para manira ng iba, di from there you can start a bill, 'di ba?
Mhm. Oo.
So, yung itong patawag na ito sa mga mga ibang vloggers, ah, inisip tuloy nila, ano 'to, suppression?
Oo.
Freedom of expression? 'Di ba? Eh, di gawa ka na lang ng batas, agad, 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 'di ba?
Oo.
Para if ever na itong mga 'to, yung ibang mga tao, ibang mga vloggers, na meron ng basehan for fake news, didemanda niyo na agad kasi may batas na kayo, eh.
Mhm.
'Di ba? Kaya baga kailan pa ba yung kay kila Eric Celiz, noon pa yun, eh, one year ago?
Oo. Ay, tama.
'Di ba?
So anong nangyari doon sa ginawang oo, ah, oo, sa ginawang hearing?
'Di ba? Anong nangyari dun, 'di ba?
May ginawang aksyon ba?
Um. Hmm. Oh, di yun na nga, 'di ba meron na ba nasimulan dun?
Oo.
Eh, dun pa lang you can you can start na with that.
Oo.
So, ang tanong pa dito, bakit ano, bakit parang yung mga natatawag na mga vloggers ah, parang iniisip nung iba mga D D S.
Mhm.
'Di ba? Although alam ko na na ano naman, eh, na naimbitahan si
Puro mga D D S ba yung mga tinawag sa ano to, yung mga inimbitahan sa hearing ngayon? Di naman siguro.
Oo, ha ha halos. Tapos, ah, pero ti natawag din si ano, ah, sila Attorney Enzo Recto, Attorney ay attorney si Vad Dean Armandin.
Halos. Oo. Oo. Eh kaya pala kaya pala partner, na, napanood ko yung isang vlog ng dating ano to, eh ni ni uh, Attorney Harry, yung pinost niya sa YouTube, sinasabi niya na eh, etong ano oh, a hearing ng uh, Tri-Committee eh para idiin ang mga vlogger na pro-Duterte?
So, wala naman yun, neutral naman yung mga yun. Hmm. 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 Um, hindi ko naman sabihin idiin. Hindi ko naman sabihin idiin.
Oo.
Nagkataon lang, nagkataon lang ba to? Eh, eh, siguro kasi dito nila nakikita yung iba mga di umanong fake news.
Okay.
Diba? Siguro, siguro kaya sila yung natawag. Kasi sa kanila nanggaling yung di umanong fake news.
Oo.
Kaya lang, how would you, da- dapat lumabas dito sa hearing para hindi mapagbintangan itong TRICOM na to na namimersonal din. Di ba?
Oo. O namumulitika.
Dapat imapalabas sa hearing, uh, namumulitika.
Namumulitika.
Hindi kasi, kaya ito pinatawag.
Oo, kasi alam naman natin eh, mag-e-election din. Oo, mag-e-election. Eh baka takot sila eh kung ano-anong mga <laughs> makikita nila sa sa Facebook o sa social media.
Ah, uh, tingin ko naman talaga, partner, talaga, talaga naman dapat na matanggal yung fake news.
Yes.
Totoo yan.
Oo.
Okay? Pero, katulad niya, um, ako, nabiktima ako ng fake news, partner.
Oo.
Ito makilala lang, Christmas pa. Ito, totoo lang. Pero, kinuha ko na yung attention sa, sa, sa social media rin. Kasi, at that time, nung nakita ko yung video, may ibinibintang sa akin na hindi ko ginawa. Yung Duterte T V.
Oo.
Okay? Vlogger yon, vlogger yon. So, may Duterte T V, sa akin niya pinahid yung isang, isang gawa, ginawa ng isang babaeng vlogger na hindi ako yung gumawa, pero sa akin niya pinatong, sa akin niya pinahid.
Oo.
So, biktima ako ng fake news ng Duterte T V.
Oo.
So, yung mga tipong Duterte T V ba dapat pinapanood pa?
Mhm.
Diba? Dapat ma- mapaalam yun. Siguro tama din naman na magkaroon ng hearing. Kaya lang sabi ko, sana may nasimulan na because of the Eric Celiz uh, hearing.
Mm.
Diba? So dito kasi, lumalala tingin ko talaga yung fake news. Okay lang naman, sabi ko, kung ang opinion, tama ka kasi, meron ba na fake news opinion? Definitely, pag opinion, hindi mo to dapat uh, i-criticize kasi opinion to. Unless yung opinion ay galing sa fake news.
Okay. Oo.
Okay?
Oo. Yan kas oo.
Halimbawa, ako, tawag, tawagin akong engot, partner. Tinawag akong engot ng Duterte T V na uh, ibinibintang nga sa akin yung mali.
Mhm.
Diba?
Mhm.
Kailangan ko i-call yung attention niya. Diba? At uh, gusto ko nga ito i-report sa YouTube channel, sa uh, YouTube Philippines. Diba? So, um, kung opinion, okay, mag-opinion ka, oh, mali si ang opinion ni Attorney Claire. Di ba, ganon. Doon ka na bumase, mali opinion ni Attorney Claire. Pero para tawagin mo ng engot, ob-ob, di ba? I N U T I L, foul yun.
Oo, below the belt na 'yon.
So, dapat yun, oo, dapat yun yung mga iwasan. Ah, uh, Uh, anyway, sabi ko nga, kung gagawa ng batas patungkol dyan, kasi name-personal yung ibang vloggers, uh, anong gagawin nilang batas? Hindi ba ba ito sa, sa ano, hindi ba ba ito sakop ng cyber libel?
Okay.
Anong batas ang pwedeng gawin?
Mhm.
Itataas ba nila? Itataas ba nila yung level o parusa?
Parusa? Oo.
Paano? So, tingnan natin mamaya. Kaya lang, hindi maiiwasan mga uh, mga ka-straight to the point, no? Hindi maiiwasang isipin na baka din na may personal itong mga nasaktang miyembro ng House dahil sa mga sinasabi ng mga vloggers na to na may kasamang ad hominem.
Oho, oho.
Marami kasi, doon kasi siguro doon nasisira eh, na ang ano naman to, bobo naman to si ganyan eh, di ba?
Oo. Correct, correct.
Um, uh, mukhang pera to, bayaran to si ganyan. I- yun yung kasi mali eh.
Oo. Oo. Ka- kasi oo.
Yung bintang, yung bintang na walang basehan.
Mhm. Oho.
Mm.
Oho. Pero sabi mo nga, yung mga ganong klaseng mga content, eh pupwede namang yang ano eh.
Mm.
Ah, oo, pupwede naman sa cyber libel yan eh.
Cyber libel. Mm.
Pupwedeng kasuhan yung ah, tao na kanyang minura, yung tao, oo, na kanyang ah, ah, sinabi ng mga hindi magandang salita sa kanyang content.
Mm. Oo.
Okay, so ah, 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 ang tanong dyan, partner, na kung gusto pa nilang ah, maiwasan at mapigilan ang ganitong klaseng mga content, ah, ah, kasi mga independent to eh.
Mm. Mm.
Wala naman itong ah, sakop na ano to eh, ah, na outfit.
Oh, hindi naman sila sakop ng M T R C B.
Oo, hindi sakop ng N T R C B. Ah, wala itong estasyon, okay?
Sa K B P, hindi rin sila kasapi, di ba?
Sa K B, hindi rin kasama. Kaya, well, talagang free sila na magsabi na hindi din tama yon.
Mm. Mm.
And I think, ah, ah, yan ang dapat, partner, na tignan at kung paano nila ito makokontrol.
Mm. Mm.
Oo, di ba? Kasi ako, kaya nga ikaw ang sabi ko, tawagan si attorney because nagko-content ka rin eh sa social media.
Mm. Tingin ko, partner. Mm.
Oo.
Oo.
At, uh, oo.
Tingin ko, partner, ang isa sa pwede nilang gawin, sa akin lang ah, isa sa pwede nilang gawin is magkaroon ng, diba, kung may M T R C B for the T V and radio and movies, o di gawa rin sila ng ahensya na magmo-monitor ng mga vlogs.
Oo.
Pwede yun.
Mm-hmm.
Diba?
Pero <laughs> additional gastos yan, partner.
Para kung malaki masyado yun. Um, madugo yun.
Oo, sa, sa gobyerno. Oo.
Madugo yun. Pero at least, at least may magmo-monitor na.
Oo.
So, call yung attention mo. Halimbawa, di ba, yung M T R C B, may, may halimbawa may nagmura sa T V, mako-call yung attention. Hindi naman agad ipipenalize, di ba? Call yung attention. Pero pag sumunod ulit, yun na. Pwedeng i-cancel, pwedeng i-suspend, pwedeng hindi ka ilabas.
Oo.
Pwede, dapat may ganun. Tingin ko yun, maganda yun. Parang iwas, iwas sa ano.
Pero 'di ba partner mismo si Meta at si YouTube may gano'n na silang patakaran 'pag hindi magandang content parang sinususpende nila ang iyong ah, ang account?
Mm-mm. Ah. Ah. Si Meta, nawala na. Wala na siyang fact checker.
Oo.
Tinanggal na, tinanggal na ni, ni, ni Meta
Oho.
yung fact check. Yung Facebook, di ba?
Oo.
Oh, Facebook, wala na yun.
Wala na.
Tanggal. Si YouTube, okay, okay. Si YouTube kasi ganito. Si YouTube, pwede niyang, pag nire-report siguro, pwede niyang tanggalin.
Oho.
Alam ko pag gano'n eh. Tapos sa, sa YouTube, meron din yung pag medyo napaka-critical ng sinasabi mo, ma, ma add suitability yun, pero pwede pa rin yung ipalabas. Pero yung, yung may mga ad hominem, nandun pa rin eh. So, tingin ko da- dapat ano, dapat may magkocontrol talaga.
Oo. Oo. Yes.
Para hindi naman feeling ng mga vloggers na free-free sila.
Oo.
Dapat may responsibility pa rin sila.
Oo. Ako okey 'tong gin oo, okey 'tong ginagawa ng, ah, Tri-Committee partner.
Yeah, tingin ko pwede gawin yun.
Kung talagang matut oo, matutumbok nila kung ano yung pinaka-issue diyan, 'di ba?
Okay, pero
Lalo't higit pinag-uusapan ng fake news.
oo, especially
Eh, alam mo ang mga ako nga bumababa ako sa mga ano partner, eh, sa mga barangay at halos karamihan din ang kanilang source of news eh yung sa social media, yung kanilang nababasa at napapanood.
mm. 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 Mm.
Eh, ang tanong, kanino ba kayo kumukuha ng balita diyan sa social media? Baka mamaya doon sa mga hindi lehitimong miyembro ng media na kung saan-saan lang galing yung source.
Mm. Mm. Mm.
Yun ang nakakatakot partner.
Yun ang nakakatakot kasi mag-i-spread yun.
Yun ang nakakatakot doon, oo. Sana lah oo, mag-i-spread yun.
Mag-i-spread.
Sana lahat ng mga content creator, kagaya mo napakaresponsable.
Hmm.
Ang daming mga natututunan sila na ang dami pa nilang mga nakukuhang tamang impormasyon.
Hmm.
Oo, kasi ano 'to, eh, gumagawa ng research, pinag-aaralan yung ano 'to, yung issue.
Hmm.
'Di ba partner?
Hmm.
Pero yung iba partner, naku, basta lang may content kasi alam nila pupuwede din silang kumita diyan, eh, 'pag maraming views.
Eh, saka partner merong iba.
Ginagawa kasing hanapbuhay, eh, oo.
Maliban diyan, meron talagang bayaran
Oh, kaya nga partner, eh.
na vlogger.
Oo.
Ang tawag ka ka-payroll, may mga ka-payroll talaga.
Oh, yu yun.
Para iangat yung gus yung nagbayad sa kanila at siraan kahit anong klase na kwento gagawin nila kahit fake.
Oho.
So, kawawa talaga yung nabibiktima dito.
Correct, correct, oo.
'Di ba?
Kuya, tingnan na lang natin, ah, basta dapat hindi lumabas. Ang sa akin lang mga, ah, mga straight to the point, partner.
Oo.
Huwag lang lumabas na pinipersonal ng TRICOM. Kasi ang lumalabas dito, bakit ang karamihang tinawag is mula sa D D S.
Oho.
Baka lumabas na namemersonal sila dahil yung mga D D S din, yun din naman na pumupuna sa kanila.
Oo.
Diba? So yun lang, iwasan lang yun. Iwasan lang yun. Dapat ang tanong, hindi personal, mamaya, di ba? Yung talagang, bakit mo nasabi ito?
Hindi kasi kung
Saan ang basis mo? Saan, da-, dapat gano'n.
Oo. Kasi kung gano'n ang magiging takbo ng hearing partner, eh hindi ni oo, hindi nila maano makukuha kung ano yung ano talaga, ah, focus at kung ano yung intensyon ng hearing, 'di ba?
Mm. Mm. Mm.
Oo.
Mm. Yun yun. Di ba?
Oo, kasi kung sinasabi mong pinipersonal 'to dahil nga pinupuna ng karamihan ng mga vlogger na D D S, eh hindi magiging magandang takbo diyan, partner.
Pero, mm. Mm. Mm.
Mag, eh, gaya sabi mo nga, eh, ito ay pinag-usapan na, di ba, noong nakaraan tungkol sa fake news at ganun pa rin.
Mm. Oh, meron na yun eh.
Oo.
Oh.
Eh, wala namang nangyari.
Mm. Tingin ko, tingin ko naman talaga dapat magkaroon ng batas para ma-monitor yung mga nasa social media. Diba?
Mm.
Pero marami to. Marami talaga to. Baka may mga ma- maliliit na vloggers na hindi rin nila ma- ma- makita kasi maliit lang.
Oo. Oo, sayang nga partner, sana sana partner isa ka sa mga ginawang resource person dyan sa hearing para ma-share mo rin yung mga <laughs>
Eh, itong mga tinatawag nila medyo malalaki. But, hindi, marami na sa, marami na silang magagaling dun. Marami, marami na magagaling dun.
Oo. Oo.
Marami na. Nandun nga, sabi ko nga, nandun si Armandine ng Bad Vlogcaster. Oh, nandoon si Attorney Enzo.
Oo. Oho.
Okay? Uh, marami na sila. Magaling, magagaling mga yon. Kaya okay lang.
Oo. Pero partner, ikaw alam ko, ah, kahit uh, na-, nagva-vlog ka, di ba?
Mm.
Gumagawa ka rin ng content.
Mm.
Napupuna mo rin ito sa ibang mga vlogger at may mga iniisip ka rin na sana ganito yung, ah, industriya. Parang industriya na rin yan, di ba, partner? Kasi marami na rin mga...
Yeah, yeah, yeah.
Oo.
Ako kasi partner, hanggat maaari, uh, bago ko si i-content, bago ko i-content talaga to, nire-research ko muna siya.
Mm-hmm.
Dapat may pang-backup ako. May pang-backup ako. Tapos, uh, hindi ako kumukuha masyado sa, uh, hindi sa mainstream.
Oho.
Hindi ako kumukuha sa hindi mainstream. Kung kukuha man ako, hindi pa rin eh. Parang takot ako.
Oho.
Lalo na ako nagsasalita. Halimbawa, kahit na isang politiko, nagsalita siya na ganyan, ganyan. Tapos walang basis, walang, wal, walang, walang tawag, ebidensya.
Mm.
Hindi ko pa rin siya kinokontent eh.
Oo.
Oo.
Hindi ko siya kino-content. Kaya lang, sabi ko nga, at that time nung lumabas yung papel, yung pre-operation report, di ba?
Oo.
Kay P B B M, remember, di ko yan kinukuha. Until ang nagsalita niyan, si Attorney Vic Rodriguez.
Mhm.
Kung sabi-sabi lang ng ibang mga vloggers, hindi ko yan kinokontent. Yun lang.
Oo.
So, maingat ako dyan.
Kasi al- alam mo yu- may responsibilidad ka pa rin eh sa viewers mo, di ba?
Mm-mm. Mm-mm.
Oo. At oo, kay, kaya tuwang-tuwa sa iyo ng iyong mga followers.
Yun yun. Ganun lang. Saka partner siguro ang isa, ang, ang isa sa pwede kong ipagmalaki is nagko-content ako nang hindi ako dinidiktahan ng iba.
Mhm.
Hindi kasi ako ka-payroll.
Yun. Yun ang ano doon.
At ayaw ko maging ka-payroll. Diba? So may mag-alok man, kung, kung may mag-aalok man, maging ka-payroll ako, tanggihan ko na ngayon pa lang, tanggi na. So siguro yun yun.
Oo.
Kaya malaya ako magsalita, hindi ako pwedeng kumampi, hindi ako blinded, kung may mali yung isa, pupunahin.
Oo.
Kasi pagka ka-payroll ka na partner, hindi mo na ma- pwedeng punahin yung isa kasi ka-payroll ka na nung may nagbabayad na sa'yo. So yun nagbabayad sa'yo, hindi mo na pwedeng punahin.
Oo.
Hindi mo na pwedeng pitikin. Di ba?
Oo.
Mahirap yun.
Kung hindi, puro pabor na lang ang magiging content mo dun sa taong nagbabayad.
Hmm. Oo. Di ba? Yung, yung, oo, pro or against doon sa kalaban niya.
Oo. Oo.
So yun yun. Dapat, hindi dapat kasi pag nag-vlog ka, hanggat kaya, huwag ka maging panatiko.
Oo.
Di ba? Panatiko ka sa bayan. Dapat ganun. Huwag kang panatiko sa politiko.
Mm. Oo.
Hmm.
Tama.
Sabi nga ni ano, sabi nga nito si ano, si si ano pa to? Si Senator Bato nung kahapon. Huwag ka daw itoy-itoy sa mga politiko. Diba? Huwag kang itoy-itoy. Talaga naman. Eh, ang problema nga, Senator Bato, sino ba naging paitoy-itoy sa politiko? Tanong lang naman. <laughs> Di ba?
<laughs>
Um, di ba? Sabi niya yun eh. Huwag tayong paitoy-itoy kasi dapat free ka, magsalita ng, ng opinion mo.
Oo.
Yan.
<chuckles> In the first place, tanungin niya, kailan ba ito nag-umpisa ang ganitong kalakalan sa mga vlogger?
Okay?
Hindi lahat ha, hindi lahat ha.
Naku.
Ah, hindi naman natin nilalahat.
Dumami yata. Oo, parang ito ha, hindi ako, hindi ko naman alam yung talagang, di ba?
Oo.
Kailan lang naman ako nag-vlog, twenty twenty lang ako nag-vlog, partner. Ang balita, di ba, panahon ni Pangulong Duterte, ang daming troll.
Oo.
Yun lang yung balita ko, ha, dumami.
Oo.
Kasi na, nag, nag-boom na ang social media, eh. Oo. Hmm, di ba?
Oo, correct.
Sino ba ang nakinabang sa maraming troll in the first place?
Oo.
Ah.
Eh, ako partner, simple lang dyan. Ito, kung talagang uh, eto yung kanilang pakay dyan sa ginagawa nilang hearing ngayong araw ng Tri-Committee patungkol sa fake news, eh ano nila, uh, identify itong lahat ng mga sa tingin nila itong mga vlogger na bayaran.
Hmm. Hmm.
'Di ba? At alamin kung sinong nasa likod.
Tingin ko dapat maimbestigahan talaga nila kung may may ano ba yun, may mga ka-payroll.
Oo. Oo, kasi kasi kung gano'n ang content, siyempre talagang sigurado eh. Ang mangyayari rito, pupurihin nila yung nagbabayad sa kanila at sisiraan nila yung kung sino mang kumakalaban itong nagbabayad sa kanila. So, pamin, 'di ba?
Ah, mm.
Gano'n na gano'n ang nangyayari, partner eh.
Hmm.
No.
Yeah. Oo nga pala, meron pa pala sa akin, feeling ko nga rin ka-payroll, partner.
Oo.
Sin ano, siniraan niya ako sa vlo siniraan niya ako sa vlog niya, kaibigan mo yun.
Gano'n ba?
Oh, 'di sinagot ko rin siya sa vlog ko. Tumigil siya.
<laughs>
'Di ba? Tumigil siya. Hmm.
Oo. Oo.
<laughs> Kilala mo na 'yon.
<chuckles> Oo, par oo, partner.
<chuckles> Oh, paano?
So, ay nako. Sige partner, thank you. Mamaya, oh, hindi muna kita kasama ha.
Salamat.
Si Mami Jen muna, si Jenny Pahilanga.
Yes. Oo.
At thank you po.
Ah, sige, sige, oo.
At thank you partner ha, dinistorbo kita umagang-umaga.
Ah, okey lang, oo.
Oh.
Okey lang mako-contempt lang naman ako, Kasi late na ako. <laughs> Sabi ko na, "Eh, sorry po, eh, ako po ay, ah, inistorbo po ni Rod, straight to the point."
<laughs> <laughs> Ah, sige, partner, i-promote muna ang iyong YouTube channel, siyempre.
Okey, okey. Oo. Yes, opo, siyempre nagla-livestream po tayo sa ating Batas with Attorney Claire, YouTube channel po 'yan at, ah, nine thirty po karaniwan ang ating, ah, pasok. Pero minsan 'pag kaya ng maaga, napapaaga ng konti. Pero ngayon ma-partner mukhang hindi ko mako-cover itong hearing dahil maghapon yung hearing natin umaga at hapon.
Ay. Ayun, busy-busy ang aking partner.
So, siguro sa livestream na lang 'to or kaya sa U B mamaya.
Ayun, so abangan.
Okey?
Thank you very much, partner.
Okey, maraming maraming salamat, partner.
Ang, bye, ang ating abogada ng bayan, mga kasama, Attorney Claire Castro.
Bye.